Hello po sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagpunta dito at pagsuporta kay Donny and of course iba ko pong friends na nandito. Sana panoorin niyo po ito and mag-enjoy kayo. Thank you so much.
Yes.
Napakaganda at blooming ang isang Andrea Brillantes na dumating sa red carpet para sa premiere night ng pelikulang pinagbibidahan ni Donny Pangilinan, ang Good Game. Dumating si Andrea para ipakita ang kanyang suporta kay Donny at iba pang mga kaibigan niya na kasama sa pelikula.
Hi, Andrea!
Pagkadating pa lang ni Andrea, hindi pa nga nakaakyat sa stage, maliban sa mga tao at fans niya na naghihiyawan nang makita siya, pinagkaguluhan din siya agad ng mga press para ma-interview. At pinaunlakan naman ni Andrea ang mga iba't ibang katanungan ng mga press. Halos hindi nga lang magkarinigan dahil sa sobrang ingay ng paligid. Nagsisigawan din ng iba, lalo na't may mga dumarating pang ibang mga celebrities para manood ng premiere night at ipakita ang suporta nila kay Donny at sa iba pang team nito. At kahit sobrang ingay, sinasagot pa rin ni Andrea ang lahat ng mga tanong.
Hi, Andrea! Congratulations sa Senior High!
Miss Andrea Brillantes! Ayan. Nandito rin siya para sumuporta.
At narito naman ang pasasalamat ni Donny Pangilinan sa mga lahat ng sumusuporta sa kanila.
That was the longest to do. So thank you guys so much. Love you all. And sana, yun nga, ma-enjoy nyo. Maraming salamat. Thank you.
Samantala, naging maganda naman ang pagpasok ng bagong taon para kay Andrea Brillantes. Nakuha siya bilang isang LVNA's newest global ambassador. Lumipad pa pa Hong Kong si Andrea Brillantes para doon mag-sign ng kanyang contract para sa naturang jewelry collection. Malaki ang pasasalamat ni Andrea Brillantes sa naturang jewelry brand sa pagtitiwala sa kanya bilang ambassador. Pahabol update naman sa kaganapan nung last punta ni na Andrea Brillantes at iba pang kapamilya star nung Sinulog Festival sa Cebu. Napagbigyan ni Andrea Brillantes ang kanyang mga fans na kanyang signaturan ang mga bitbit nitong mga frame na ikinatuwa ng kanyang mga tagahanga dahil sa sobrang bait ni Andrea Brillantes.
Welcome to Flight. We love you.